Dito tayo. Dala po tayo kay Daddy kasi hindi ako nakapunta kahapon guys. Father's Day kahapon. So dito tayo. Dito po yung daan papunta kay kay Daddy. Doon. Dala po tayo saglit. Ayan guys. Dito lang tayo sa amin. May nag gumagawa dito. May gumagawa dito. Umaambon ngayon guys. Umaambon pero ano lang naman, konti lang. Ang ganda ng halaman na yun. Yung yellow na yun. Yellow leaves. Hindi ko alam kung anong halaman yan. Pero ganda yellow. Siguro yan ang pinakabulaklak niya. Yellow. Ganda. Parang San Francisco. Pero ibang klase. Parang may bulaklak. So dito si Daddy sa ganito. Sana huwag lumakas ang ulan kasi mamamatay yung kandila. Mamamatay. Tinigbag, tinigbag na dito. Hindi ko na tuloy alam kung nasaan na si nasaan na si Daddy. Ala, lumagpas na ako guys. Saan naman si Daddy? Ay, nakali, <laughs> nawala. Hindi ko na, ah, dito pala banda. Kasi may palatandaan ako ito. Ito yung palatandaan ko. Andito. Ayan. Miguel Danlag. Ayan. Ayan si Daddy. Ito yung palatandaan ko guys ito. Siguro libingan din ito. Si Rose. Ang dami nilang inayos oh. Inaayos nila dito. Pinapaganda talaga ito guys. Dito sa sementeryo. Dito sa may Maribojoc, Bohol. Yan oh. Pinapaganda nila dito yung mga nicho. Yan. So, Daddy, Happy Father's Day. Yan. Bye, Dad. Pauwi na ako, guys. So, dito tayo dadaan kasi lumalakas yung ulan. Kamoy bantay, dire? Bantay mo, dire?
Maintenance na ni uwan man gud <laughs> nanilong ko kailangan inom.
Ah, kamo. Kanang, aayusin nila ng kanang mga kuan diha.
Asa na?
Ayusin nila yung mga, oo.
Kanay ni ah? O kanang kuan ni mag-uha na kanang panag-ingon ni ngani na.
Oo, ah, pagagandahin.
Ah.
Mm, ganda, gumaganda nga siya, no?